Isa ka ba sa mga nag-aral o nangarap makapag-aral sa tinatawag na Big Four universities ng Pilipinas? Ito ang UP, UST, DLSU at Ateneo. Sa apat na ito, ang Ateneo de Manila University ang kilala hindi lamang sa taas ng academic standards, kundi pati na rin sa prestige kaakibat ng pagiging isang Atenista. Ngunit sa likod ng imahe ng karangalan at disiplina, may isang trahedyang naganap noong dekada ’90, isang kasong pilit binabalot ng katahimikan at alaala ng hazing. Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Leonardo Lenny Villa, isang freshman law student na may pangarap maging abogado? At bakit tila minamaliit o binabago ang storya ng kanyang kamatayan? Anak si Lenny ni Attorney Romulo Villa na dating commissioner ng Bureau of Internal Revenue noong panahon ni Ferdinand Marcos at ni Gerarda Jerry H. Villa. Kaunti lamang ang tala tungkol sa kanyang elementary at high school studies.
Ito'y pinapalala ng mga alumni at residenteng miyembro ang tensyon sa paligid gamit ang pagmumura at matinding pananakot para takutin ang mga neophytes. Matapos ang 2 araw ng initiation, idineklara na itong tapos noong gabi ng February 9. Ngunit iginiit ng mga alumni na sina Fidelito Dizon at Artemio Villarreal na ipagpatuloy pa ito sa karagdagang paddling. Kahit tumutol ang namumuno sa initiation, nanaig ang impluwensya ng mga senior alumni, kaya nagpatuloy ang pananakit. Si Lenny na noon ay hirap ng huminga at labis nang nasasaktan ay muling pinalo. Isa sa mga hampas ang sobrang lakas kaya bumagsak siya at hindi na nakalakad. Mabilis na lumala ang kondisyon ni Lenny matapos ang dagdag na palo sa ikalawang gabi. Nagsimula siyang manginig, magsalita ng hindi maintindihan at hindi na makakilos mag-isa. Nag-alala ang ilang miyembro ng fraternity pero ito'y binaliwala ng mga senior alumni. Si Lenny ay hinubaran at inilagay sa isang sleeping bag upang subukang ibalik ang kanyang sirkulasyon. Habang lumalala ang kanyang mga sintomas, matinding sakit at hirap sa paghinga. Nakakalungkot, sa oras na isinugod si Lenny sa Chinese General Hospital sa Maynila noong umaga ng February 10, 1991, huli na ang lahat. Idineklara na siyang dead on arrival. Ayon sa pagsusuri ng NBI Medico Legal Officer, namatay si Lenny dahil sa cardiac failure na dulot ng matinding pisikal na pinsala. Maraming pasa sa kanyang braso at hita ang naging dahilan kung bakit hindi nakarating ng sapat na oxygen sa mga vital organs niya. Matapos ang mahabang laban sa korte kaugnay ng pagkamatay ni LennyVilla, dumating ang hatol mula sa RTC ng Caloocan sa ilalim ni Judge Adoracion Angeles. Sa 35 na miyembro ng AquilaLegis Fraternity, 26 ang napatunayang guilty sa kasong homicide. Ngunit hindi doon natapos ang kwento. Nang umakyat ang kaso sa Court of Appeals, bumaliktad ang hatol. 19 ang tuluyang inabswelto, apat ang hinatulan lang ng slight physical injuries at dalawa lang, sina Fidelito Dizon at Artemio Villarreal, ang nanatiling guilty sa homicide. Umakyat pa sa Korte Suprema ang kaso at doon ay mas lalo pang nabawasan ang bigat ng parusa. Mula homicide, ginawa itong reckless imprudence resulting in homicide, mas magaan na kaso. Sa huli, lima sa mga nahatulan ang tumanggap ng probation at tuluyan nang cleared sa kaso. Bukod sa mas maikling parusa, pinagbayad din ng mga nahatulan ng 50,000 pesos na civil indemnity at 1 million pesos na moral damages sa pamilya ni Lenny.
Ang kaso ni LennyVilla ang naging batayan para sa batas laban sa hazing sa Pilipinas. Dahil sa matinding galit ng publiko at aktibong kampanya ng kanyang inang si Gerarda Villa, napilitan ang mga mambabatas na kumilos. Noong 1995, ipinasa ang Republic Act No. 8049 na ginawang krimen ang anumang uri ng hazing bilang kondisyon sa pagsali sa mga fraternity, sorority at katulad na organisasyon sa loob man o labas ng paaralan. Matapos ang kaso ni LennyVilla, marami sa mga sangkot na miyembro ng AquilaLegis ay nakapagpatuloy sa kanilang buhay at karamihan pa nga ay naging matagumpay sa kani-kanilang mga propesyon. Marami sa kanila ay humawak ng key position sa gobyerno at naging mga chief of staff pa ng ilang senador. May naging mga justices at mga senior executives ng malalaking kumpanya. Si Villareal ay namatay noong 2011. Noong 2014, sinabi ng Supreme Court na ang limang miyembro na napatunayang guilty sa reckless imprudence ay pwede nang mag-probation. Samantalang si Judge Angeles na naghatol sa kanila ay dumaan ng maraming pagsubok sa kanyang career. May mga kaso ng child abuse at maltreatment na kalaunan ay na-dismiss. Hindi rin siya na-promote. Siya ay retired na at sinabi niyang wala siyang pinagsisisihan sa hatol na ginawa niya sa mga akusado sa kaso ni LennyVilla. Ang pagkamatay ni LennyVilla ay nagbunsod ng matinding galit at reforma, pero tuloy pa din ang fraternity network hanggang sa ngayon. Bagamat may batas na laban sa hazing, mahina pa rin ang enforcement. Ang kaso ni Lenny ay malinaw na nagsilbing mitya para sa batas, ngunit higit sa hustisya, lumitaw ang gaps sa sistema. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.